Pagdating sa usapang pets, marami ang relate. Kaya naman mapa-fur parent man o hindi, talagang malambot ang puso nating mga tao sa fur babies, lalo na kung sila ay nahihirapan. Sa viral video na pumalo na sa milyon-milyong views sa Chinese TikTok na Douyin, instant celebrity ang short-haired cat na si Fufu matapos mahuli cam na tila umiiyak nang maiwang mag-isa sa bahay. Nangyari ang makadurog pusong eksena nang subukan siyang kausapin ng fur mom nitong si Meng sa pamamagitan ng isang home monitor habang nagbabakasyon. Depensa niya, hindi niya sinama si Fufu sa kanyang pagbisita sa kanyang mga magulang dahil baka umano hindi ito makapag-adjust sa ibang bahay. Gayunpaman, hindi naman niya pinabayaan ng kanyang pet dahil naghanda naman daw siya ng sapat na pagkain at tubig para rito. Dahil sa nangyari, hindi natiis ni Meng ang kanyang fur baby at agad na tinapos ang kanyang bakasyon para kay Fufu. Matapos ang viral video, muling nagpost si Meng ng panibagong video kung saan kitang masaya siyang sinalubong ng kanyang alaga matapos ang 4 na araw na pagkakawalay sa isa't isa. Relate ka ba sa ganitong klase ng experience? I-share mo na yan sa amin sa comment section.